Sa mga degasolinang sasakyan, lalo na sa mga walang turbo, okay lang naman yan. Pagdating ninyo sa parking, patayin nyo agad. Pero kung yung sasakyan ninyo ay diesel at yung inyong sasakyan ay may turbo, I highly recommend ano, pagdating ninyo sa parking, i-idle ninyo kahit one to two minutes muna, no, para bumalik sa tamang operating temperature yung ating sasakyan at maproteksyonan din natin yung ating turbo para hindi agad siyang masira. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may nareceive akong question na related sa pag-off ng makina, no? Sa mga sasakyan daw ba, pagdating sa parking, okay lang daw bang patayin agad? Okay, yun nga. Kung yung sasakyan naman ninyo ay di gasolina, especially kung wala namang turbo yan, eh okay lang yan, wala namang magiging problema yan. Pero kung yung inyong sasakyan ay diesel, sabi nga, pag nag-own tayo ng diesel, medyo tender loving care tayo sa, sa, sa sasakyan natin na pagdating natin sa parking, i-idle muna natin siya kahit one to two minutes para bumalik do sa tamang operating temperature. At yun nga, kung yung inyong sasakyan ay may turbo, I highly recommend no, na mag-idle muna tayo para hindi masira agad yung ating turbo. Kasi ang idea dyan, pag yung ating sasakyan ay galing sa long ride o tumatakbo tayo o nag, nagbibirit-birit tayo, mabilis yung spin ng turbo natin, then once na in-off natin kagad yung makina, there's a tendency na uh, yung ating turbo ay mawala ng oil. Okay, so doon na siya pwedeng masira. Okay, so ganun lang naman yung idea mga paps, no. Pero ito, uh, kung sakali mang ayaw nyo maghintay ng matagal, no, sa pag-idle, ang isang suggestion ko dyan is pag malapit na kayo sa parking lot ninyo, like sabihin natin mga five, five minutes o five kilometers away o three kilometers away, eh wag na kayong mag hard acceleration. Kumbaga, doon pa lang, malayo pa lang tayo, eh nagko-cool down na tayo ng sasakyan. Kumbaga, yung nasasalubong na uh, malamig na hangin ng ating radiator, eh yun ay nagpapalamig ng ating makina, no? Kumbaga, binabalik na natin siya dun sa kanyang tamang operating temperature. So ang idea, wala mo ng hard acceleration, okay? O wala ng hard acceleration pagdating na, pag malapit na tayo, like sabi nga mga five, mga five, uh, five minutes or three kilometers away. Baga, hayaan na natin mag-roll yan. Wala nang mga apak-apak masyado ng gas. So pagdating natin sa parking, hintayin na lang tayo, maybe mga thirty seconds, okay na yon, pwede na nating i-off. So yun, mas mapoproteksyonan natin yung ating makina na hindi kaagad siya masisira, yung ating turbo hindi agad masisira. So yun lang yung pinaka-idea, no? Hindi kaya, para hindi na rin kayo magtagal kasi sayang din naman yung gas na ina-idle natin, di ba? So kung pwede naman tayong malayo pa lang, eh nagko-cool down na tayo ng ating sasakyan. So yung mga paps, no, sana nakakuha kayo ng konting idea, especially sa may mga may turbong kotse o sa naka-diesel. Pwede naman kayong hindi na maghintay, basta pag malapit na kayo, i-cool down nyo na. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like na lang mga paps.